Ang panalangin ay isang mahalagang haligi ng ating pananampalataya. Ito ang tulay na nagdurugtong sa atin sa Diyos, kung saan tayo nagbabahagi ng ating mga pasasalamat, kahilingan, at mga alalahanin. Ngunit ang panalangin ay hindi lamang isang one-way conversation. Ito ay isang aktibong pakikipag-ugnayan na nangangailangan ng ating pagkilos. Ang unang hakbang pagkatapos ng panalangin ay ang pagninilay. Ito ay parang pagsusuri sa ating panloob na sarili. Matapos humingi ng gabay sa Diyos, maglaan tayo ng ilang minuto upang pag-isipan ang mga bagay na ating ipinagdasal. Ano ang mga natuklasan natin tungkol sa ating sarili habang nagdarasal? Ano ang mga mensahe ng Diyos na nais niyang iparating sa atin? Halimbawa, kung nagdasal tayo para sa pagtitimpi sa pagkain, maaaring napag-alaman natin na ang ating mga emosyon ay kadalasang nakakaapekto sa ating mga gawi sa pagkain. O kaya naman, kung nagdasal tayo para sa pagkakaisa sa pamilya, maaaring napagtanto natin na kailangan nating maging mas mapagpasensya at mas nakikinig sa mga miyembro ng ating pamilya. Ang pangalawa ay ang pagkilos. Ang panalangin ay hindi sapat kung hindi natin ito isasabuhay. Ito ay tulad ng pagtatanim ng isang binhi, kailangan natin itong diligan at alagaan upang tumubo at mamunga. Matapos humingi ng tulong sa Diyos, kailangan nating kumilos. Kung nagdasal tayo para sa mga nangangailangan, maaari tayong maglaan ng oras upang mag-volunteer sa mga charitable organizations. Kung nagdasal tayo para sa tagumpay sa ating negosyo, maaari tayong magsikap ng mas husto, mag-aral ng mga bagong kasanayan, at makipag-network sa mga taong makakatulong sa ating pag-unlad. Ang pagkilos ay nagpapakita sa Diyos na seryoso tayo sa ating mga panalangin, at nais nating maging aktibong kalahok sa pagsasakatuparan ng Kanyang kalooban sa ating buhay. Ang pangatlo ay ang pagtitiwala. Matapos magdasal, mahalagang magtiwala na sasagutin niya ang ating mga panalangin sa kanyang perpektong panahon at paraan. Minsan, maaaring hindi natin agad makita ang mga resulta ng ating mga panalangin. Maaaring makaramdam tayo ng pagkabigo o pagdududa. Ngunit sa mga sandaling ito, mahalagang manalig sa kanyang mga pangako.
Tulad ng sinabi sa Roma walo dalawampu't walo, alam natin na ang lahat ng mga bagay ay tumutulong sa kabutihan ng mga umiibig sa Diyos, sa mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Kahit na hindi natin naiintindihan ang mga nangyayari, dapat tayong manatiling positibo at magpatuloy sa pag-asa. Ang ikaapat ay ang pagpapasalamat. Ang pasasalamat ay hindi lamang isang magandang asal, kundi isang mahalagang bahagi ng ating panalangin. Matapos matanggap ang mga sagot sa ating mga panalangin, mahalagang magpasalamat sa Diyos. Maaari tayong magpasalamat sa mga maliliit at malalaking biyaya sa kalusugan ng ating pamilya, sa pagkakaroon ng trabaho, sa magandang panahon, sa mga simpleng kasiyahan sa buhay. Ang pagpapasalamat ay nagbubukas ng ating mga puso upang matanggap ang mas maraming biyaya at nagpapalalim ng ating relasyon sa Diyos. Ang ikalima at panghuli ay ang pagpapatawad. Ang pagpapatawad ay isa sa pinakamahirap ngunit pinakamahalagang bagay na maaari nating gawin matapos magdasal. Humingi tayo ng kapatawaran sa mga taong ating nasaktan at patawarin din natin ang mga taong nakasakit sa atin. Ang pagdadala ng galit at sama ng loob ay nakakapigil sa ating espiritual na pagunlad at nakakasira sa ating mga relasyon. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kalimutan ang mga nagawa sa atin, ngunit ito ay isang desisyon na bitawan ang sakit at galit na dulot ng mga karanasang iyon. Ang panalangin ay isang regalo mula sa Diyos, isang pribilehiyo na dapat nating pahalagahan. Sa pamamagitan ng pagninilay, pagkilos, pagtitiwala, pagpapasalamat, at pagpapatawad, mas mapapalalim natin ang ating relasyon sa Kanya at mararanasan ang tunay na kapayapaan at kaligayahan. Ano ang iyong gagawin pagkatapos mong magdasal ngayon? Ibahagi sa amin ang iyong mga saloobin sa comment section. At kung naghahanap ka ng mas maraming inspirasyon, mayroon pa kaming iba't ibang video na maaaring makatulong sa iyo. Alamin ang mga simple, ngunit epektibong paraan para magkaroon ng masaganang buhay sa aming video na limang bagay na maaaring gawin araw-araw para maging masagana ang bagong taon. O kaya naman, kung dumadaan ka sa mga pinansyal na hamon at pagsubok, panoorin ang aming video na pinamagatang Panalangin para sa Pinansyal na Tagumpay, para mabigyan ka ng gabay at lakas habang lumalapit tayo sa ating Panginoon na siya lamang ang makakapagbigay lunas sa ating mga problema.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming inspirational videos. Salamat sa panonood at magandang araw!